Hello guys, magandang araw sa inyo lahat guys. Welcome back to my YouTube channel, ABS COINS TV. So kung bago ka pa nga lang guys sa aking channel, maaari kang mag-like, share sa iyong mga friends and relatives. At syempre pwede ka rin mag-comment at huwag kakalimutang mag-subscribe. And then papindot na rin ng notification bell para palagi kayong updated sa mga bago ko pang videos na gagawin. So ito nga guys ang ating content sa ngayon. Gaano nga ba katotoo ang ating content? 100,000 pesos para sa ganitong barya. 100,000, 10,000 piso para sa baryang ganito. Gaano nga ba ka legit ang content na ito? So, bago tayo mag-umpisa guys, gusto ko muna palang ibalita sa inyo. Mayroon po ako magandang balita sa inyong lahat guys. Ang akin po, may bago na po akong page ngayon dahil po dun sa mga yung FB page ko po, nahack ang aking FB. Nahack, kasama na po yun yung FB page. Kaya nagumawa na lang ako ng panibago. At bukod sa lahat, mayroon po tayong bagong financier ngayon guys. Nakakuha na po ako, nakahanap na po ako ng bagong financier natin sa ngayon. Kaya yung mga gusto magbenta guys, or yung may mga baryang kakaiba, katulad ng error, yung mga coins na hard to find, tsaka yung ibang coins na talaga namang napakalaki na ng collector value para sa ating mga kolektor. So, eto nga guys. Ulit pala, nakalimutan ko. Ang aking nga palang FB page guys ay GPB Collectibles Coins. So, doon po kayo popost ng inyong mga coins. Pero siguraduhin po natin na yung coins natin is hard to find, error, yung talaga pong kakaibang error na hindi po man-made. Kasi po, pag man-made po ang error, hindi po namin yan bibilhin sa inyo. Katulad po ng example dito sa aking content na to. 10,000 piso para sa ganitong barya. So, kung ikaw, tatanungin ko para sa iyo, ano ba ito? Legit ba ito o man-made? Kasi sa totoo lang, napakahirap. Napakahirap maghanap ng mga ganitong uri ng barya na talaga namang hindi natin mawari. Ito po, sa tingin ko pa lang, hindi po ito error. Hindi po ito error coins. Sapagkat sa tingin ko pa lang po ng baryang ito is sinadya po ito. Sapagkat marami na po siyang damage. Hindi po siya basta-basta rotate die error. Pero grabe na. Ayan. Kung pagmamasdan mo ang barya, pinagpupukpok na ito eh. Kaya sa totoo lang, hindi ako bibili ng 100,000 pesos na ganitong barya. Kahit sino, kahit pati yung boss ko, hindi bibili ng ganitong uri ng barya. 100,000 pesos para sa ganito. Napakalabo po. Sapagkat ang ganitong uring barya po ay gawa-gawa lamang po o pinagtripan lang po ito ng mga taong walang magawa sa buhay nila. Yan. Halata po. Tignan po natin itong ano, umiikot. Yan. Umiikot po. Ha. Kung napapansin niyo. Ito po. Oh. Umiikot. Ibig sabihin maluwag. Maluwag na ang nasa gitna nito. So, 100% ito pinagpupukpok. Oo. Pinagpupukpok ito. Kaya sabi nga nung kausap ko, bibenta ko sa'yo ng 100,000, bibilin mo ba yan? Sabi ko, Diyos ko naman, marunong pa po ba kayong tumingin ng ganitong coins? Kung ikaw kamo, magpalit tayo ng sitwasyon. Kung ikaw, halimbawa, ipapakita ko to dun sa boss ko, bibilin mo kaya? Sabi ko, kahit 10 piso, hindi ko bibilin yan. Pero, siyempre, nahunt niya to. Siyempre, naghahanap din siya ng mga, isa rin siyang coin hunter eh. Siguro, nakita niya rin to or naisukli sa kanya. Kaya, bilang pagrespeto sa kanya, inoperan ko na lang siya. Kung gusto mo, bibilhin ko na lang ng 100 pesos yan. Para kahit papano. Pero hindi po talaga yan error. Sapagkat iyan po ay ginawa lang ho yan. Pinagpupukpok lang po ito. Kayo na mo ang humusga sa ganitong barya. Yan. Yan. Ayusin mo yung camera kasi ano yan eh. Ang against the light. Yan. Oh. Sa wari mo talagang, oh. Sabi nga niya, ibibenta ko sa iyo ng 100,000. Hindi po, hindi ko po bibilhin yan. Kahit sino po ang kausapin niyo dyan, kahit sino ka po lumapit, kahit 10 piso, hindi po bibilhin yan. Hindi papalitan yan. Sapagkat damage na po ito eh. Hindi na to basta-basta error. Damage na ito. Sinira ito eh. Binalik lang. Ayan. Makikita nyo naman yung sitwasyon. Oh. Pinagpupukpok ito. Tan, inipit ng gato. Ayan. Pinagpupukpok para lang. <laughs> Sabi ko, kung ayaw mo, nasa sayo. Basta ako, 100 pesos, bibilhin ko yan sa'yo. Eh, wala na siya magawa. Eh, pumayag na siya sa halagang 100. Kaysa naman wala. O, kayo na humusga dyan kung anong sa tingin nyo.
So, inuulit ko po, yung hindi pa nakapag-subscribe dyan, pwede na po mag-subscribe, like, share sa iyong mga friends and relatives para kahit papano mayroon din silang kaalaman patungkol sa mga coins or may mahanap sila na o maisukli sa kanila. Muli po, inuulit ko po, mayroon na po akong FB page ngayon. Ang pangalan po ng aking FB page is GPB Collectibles Coins. Yan. Hanapin nyo lang po. Tapos, kung mayroon po kayong mga hunting o may nakuha po kayong kakaibang barya, pwede nyo po yung isend doon sa aking FB page. At mag-uusap po tayo doon sa Messenger kung sakaling makukursunadaan namin. At doon na po tayo mag-uusap. So, hindi na tayo magtatagal. Muli, inuulit ko, maraming salamat po sa inyong lahat at sa patuloy niyong pagsubaybay sa aking channel. Sana po magkita-kita ulit tayo sa susunod kong video. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all.